May nagbigay sa akin ng relo.
Hmm.
Hindi naman siya kompleto.
Oh my God.
Ayan o. Walang bracelet, walang bracelet, walang battery. Paano ko siya maisusuot pag mayroong birthday party?
Uh-oh.
Kung magbibigay ng relo, dapat kompleto.
Oh yeah.
Kagaya nito. Ang long hand, short hand, hiwa-hiwalay na. Binuksan ko pa to. Tsaka inayos ko pa. Ngayon okay na. Nilagyan ko ng battery, pero ayaw pa rin niyang gumana. Tingnan nyo. Kung magbibigay ka man ng relo, dapat kompleto.
Oh yeah.
Yun bang maisusuot ko sa birthday mo? Pwede naman siguro bigyan mo pa ako ng isa. Yung kompleto ha.
Oh my God.
Yung gumagana.